Mga kapatid Islam, dalangin natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na ibilang tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang mga alipin na kahit saan silang lugar, maski na sila ay nasa lugar na kung saan sila ay minority, dahil ang majority ay Kristyanismo, pero nananatili silang humahawak sa lubid ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anong lubid, mga kapatid? Yung tali natin sa pananampalatayang Islam, yung iman ng isang tao. Ibilang nawa tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala doon sa mga tao na hindi sila nagpapadala sa anumang tukso na nasa kanilang community o di kaya nasa kanilang paligid. Bakit? Maraming mga tao, pag sila'y napunta sa lugar ng mga mananampalataya, sila ay mananampalataya. Pero pag sila'y napunta doon sa lugar na yun na sila ay minority, dahil ang majority ay Kristyanismo, sila ay nadadala sa kanilang mga environment, sa kanilang paligid. Dalangin natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, mapapabilang tayo doon sa mga tao na yun na nakikibaka sila sa kanilang paligid, sa papanong paraan, sa paraan na kung paano nila hawakan ang katuruan ng Islam, ang kanilang iman ay manatiling matatag at kailanman hindi sila madadala ng kanilang nasa paligid na makakatukso sa kanila na maging dahilan na makalimutan nila si Allah Subhanahu wa Ta'ala, maging pabaya sila sa kanilang tungkulin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tipunin nawa tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang paraiso, sa Jannatul Firdaus na pinakamataas na antas ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalangin natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mga pagkakasala natin ay tanggapin, patawarin sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at tanggapin nawa sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mga pagbabalik loob natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala.